Gagawa po ako ng puto maya. Wala lang tong red. White lang to. Malagkit na may hinugasan ko na siya. Malagkit yan. May luya. Asin at saka asukal with gata. Tapos magdamag ko na yung ibababad. Bukas ko na po yan i-steam. So, salamat sa pag ano nyo dyan. Kaunti lang to ang aking malagkit. Ayan. Babad ko siyang magdamag ng with asin, mm, luya, at saka asukal. one cup asukal. Then, asin one tablespoon, luya. Ay, sarap na yan. Bukas i-steam ko yan bukas. Magdamag yan nakababad sa gata. Ito yung binabad kong malagkit. Tuyong tuyo na kaya i-steam na natin. Yan, may luya po yan. Yan, puto maya. Yan, dyan natin ilalagay. May tubig sa... Ay, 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 wait lang. Yan po, dito natin i-steam ang ating puto maya. Yan, binabad kong malagkit. At yan, yan natin ilalagay. Para masarap ang lasa. Hindi siya basa. Buhos na natin. Binabad ko siya ng gata. Magdamag. Asin at saka asukal. three fourth na asukal yata nilagay ko. three fourth dahil. one tablespoon na asin. Thank you for watching. Maya steam natin ang one hour. Depende. Takpan natin. Maya ulit. Yan na po. Luto ng ating puto maya. Ah, sarap ng kain. Kain, kain na tayo guys. With coffee. Yan, luto na. May with luya. Yan, luto ng aking puto maya. Yummy. Kainin na natin. Yan, sarap. Hindi basa. With luya.
Thank you for watching. Sarap na. Let's eat. Coffee time na. Magkape na tayo kasi luto ng aking puto maya. Thank you for watching. Bye everyone.